Dinala na daw niya ito sa dalawang pawn shop pero ayaw tanggapin. Hala, bakit kaya? Dito na nga tayo sa final two, yehey! Sino ba or ano ba ang ating itetest? Eto.
Ito from Tanza, Cavite.
So, itong si Miss Yen, meron daw binigay yung father niya na singsing at tinry niya na daw itong ipacheck sa sanglaan. Kaso nga, hindi daw tinanggap kasi nag-fade na daw at walang stamp. Tinry naman daw nila itong dalhin sa ibang pawn shop at pinresyohan ito ng ten thousand pesos. Yun nga lang, hindi daw binanggit sa kanila kung ilang karat o yung purity nito. Tapos the next day nga, bumalik uli sila sa pawn shop siguro para isangla pero hindi na daw tinatanggap. Kaya medyo na-confused daw siya bakit nung una pinresyohan tapos sumunod hindi na daw pwede. At etong ring, parang balita ko, nasa forty years na daw magmula nung nasa Saudi yung tatay niya. Parang yung ganitong case, parang interesting, 'di ba? So, tignan natin kung ano yung kaya nating maitulong. Kaya naman, eto na, i-flex ko. Alam nyo, ang ganda ng stone, very sparkly. Talaga promise, yung una kong napansin. At bukod doon, syempre, chinek ko na rin yung loob kung wala nga bang stamp. And mako-confirm ko naman na wala talaga. Tapos yung nag-fade naman, na sinabi ni follower, parang hindi naman nag-fade. More on parang nag-oxidize yung kulay. And ako sa experience ko, parang yung mga lower karat, nag-oxidize siya compared dun sa mga hindi. So dun sa may bandang loob, medyo reddish purplish ang kulay. Siyempre, gamit na gamit tong ilong ko. Smell test tayo. Dito, parang yung amoy ng box yung naamoy ko. At ito yung isa sa kinatatakutan ko bukod sa aking nanay. Magnet testing, baka kasi maipit na naman ako. At in fairness, hindi siya magnetic. Tapos itest na rin natin itong stone gamit itong bago kong tester.
Oh, diamond din.
So, yung mga stones na na-check ko, puro mga natural diamonds ang lumalabas.
Oh, diamond. Mm. Okay.
Since wala nga siyang stamp, ang gagawin ko po dito ay magmamachine test ako at kailangan ko siyang ipile. So magagasgasan na po, okay? So sorry po in advance. Medyo makapal po kasi talaga yung ring at kailangan kong gawin yun para accurate yung result. Kita nyo naman, lumalabas na ito po ay fourteen K or fourteen karat gold. At inulit ko ulit at fourteen K pa rin yung naging resulta. Dahil dyan, gagamit tayo ng fourteen karat solution at saka isang normal na acid. Kita nyo, ang ganda ng sample, dilaw na dilaw. So, tingnan muna natin kung ginto siya. So, ayan, legit, hindi siya na-dissolve. Ngayon naman, patakan natin ng fourteen karat solution para ma-confirm talaga na fourteen K ito. In fairness, ginto, fourteen karat gold. So, makapal to at saka mabigat. Kaya naman pala kasi umaabot siya ng eleven point three four grams. Ngayon, legit naman siyang ginto. Pero siguro para wala na lang issue o kaya naman pumasa dun sa standard ng pagsasanglaan niya or pagbebentahan niya, pwede naman lagyan to ng stamp. Tungkol naman dun sa oxidation, pwedeng-pwede itong linisan at itubog. Kapag ganun yung ginawa, magmumukha itong bagong-bago ulit. Kung ako mag-e-estimate ha, hindi kasama yung stone, siguro nasa thirteen to fifteen thousand pesos. Again, depende pa rin yun ha, dun sa kukuha or pagsasanglaan niya. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba.
Ang daming nag-mention sa akin sa video na to.
Ito kasing si Sir Boy, naglilinis daw siya ng aquarium nang may bigla siyang makita. Para daw itong stone na may ginto. At ito ha, nakahalo daw ito sa buhangin. At sa sobrang liit nga daw nito, halos hindi na siya makita. Nung pinacheck nga daw niya ito, hindi daw ito bumula sa acid.
Nung nakita ko nga yun, nag-comment ako at buti na lang nag-reply si Sir Boy. And tada! At medyo may kabigatan to. So, sige, i-open na natin to at i-test na rin natin. Kaya naman, eto na, i-flex ko. Ah. Ah. Oh, okay. So, baka nandito yung sample. Tapos, meron siyang mga sinama dito na mga buhangin. So, baka dito niya naki- nakuha yung mga kumikinang, ano? Kaya meron siyang buhangin na in-include. Pero anyway, tignan natin tong sample. So, sabi ko kasi kay Sir Boy, kay Sir Richard, kung pwede, dun sa nakuha niyang sample, yung medyo malaki-laki, o yung pinakamalaki dun sa nakuha niya, para ma-test natin dun sa machine or ma-scratch ko kung kaya. Wait a minute. Kasi syempre, pag sobrang liit, mahirap siyang ikaskas. Pero dun sa machine, possible naman siya. Kung medyo malaki, kahit konti, ganun. Oh, okay, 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 okay.
Ito yung mga sample na ipinadala niya sa akin. Yung mga ganitong stone, usually, lalo na pag nasikatan ng araw, talagang kumikinang siya. Pero ang tanong, kakulay ba siya ng ginto? Answer is no. So, ito yung kaka-gold panning ko lang. As you can see, ibang-iba yung kulay ng gold nuggets ko compared dito. So, kahit itabi natin, dilaw na dilaw yung kulay nito, di ba? Compared dito. Naman yung pyrite or fool's gold ko. May hawig ba sila? Parang hindi, no?
Yun naman, syempre, itetest ko. Eto, gagamitin ko yung aking machine. As you can see nga, walang movement. Hindi kasi siya madetect ng aking machine. Kapag ganito, either fake or hindi siya metal. Yun naman, para makita nyo yung difference, eto yung aking gold nuggets. At kung makikita nyo nga, tumapat siya sa twenty-two K. Nag-scratch test din pala ako at kung makikita nyo nga, yung nakuha kong sample ay puti. Pag ginto, dapat ang makukuha nating sample ay dilaw. Totoo lang, ito talaga medyo challenging kasi ang hirap, hirap, hirap dahil ang liit-liit niya, ang hirap niyang ikaskas dito sa blackstone. So paulit-ulit, medyo nakakuha din naman ako kahit papano ng sample. So ganito po yung difference sa kulay at dapat ganyan kapag ginto, madilaw. At pinatakan ko rin pala ng acid ito and as you can see, na-dissolve yung sample na kinuna natin galing dun sa stone ni Sir Boy. Lumalabas nga based dun sa ginawa nating testing na yung nakuha sa aquarium ay hindi po ginto. Baka granite ito, limestones o baka gravel na usually nakikita sa aquarium. So ayun, ingat tayong lahat kasi grabe yung ulan.
Naiwan daw ito ten years ago ng mga nag-treasure hunt sa kanila. Sabi, ang dami kong i-review ngayon at buti na lang mababawasan pa ulit.
So, ito naman from Cagayan de Oro City.
Eto naman, gusto daw niyang ipatest kasi nga curious daw siya sa mga videos ko. Ito naman, nakita daw ito sa naiwang bakas or gamit ng mga nag-treasure hunting sa kanila ten years ago. Na-try na din daw nila itong ibabad sa kalamansi at suka ng twenty-four hours. Pero hindi naman daw nag-fade. Hindi din daw magnetic at hindi rin amoy bakal. Ayun nga, gusto nilang ipacheck sa akin kasi ini-explain ko daw at nakikita nila kung paano ko itest. At ano nga ba ito? Eto siya. At kung hindi nga ako nagkakamali, para siyang bell o parang upuan, ganun. And ako din, curious ako kung saan nga ba gawa ito. At ayan o, yung bandang ilalim, parang kulang na lang talaga yung patunog, magiging bell na. Curious din talaga ako kung saan nga ba gawa ito. Kaya naman, eto na, i-flex ko. Kung ten years na ito, okay pa naman yung itsura niya. Pero merong ibang part dito na iba na yung kulay. Hmm, hindi naman siya kalawang, hindi naman kulay kalawang, pero merong ibang part na nangingitim. Lalo na dito oh, sa may bandang ilalim. Pero i-test pa rin natin kasi malay naman natin, di ba? Meron din kasi ako na-experience na ten karat gold na sobrang itim. Pero anyway, eto nga nag-smell test ako at ang naamoy ko dito ay amoy Kojic. Please, hindi amoy bakal, mabango. Last time kasi montik na ako maipit kaya natatakot na ako dito mag-magnet testing. Pero anyway, eto na nga siya oh. Nung una nga akala ko hindi siya magnetic at nung tinry ko nga nagulat ako kasi slightly magnetic pala. At eto palang ginagamit kong magnet, neodymium ang pangalan ha. So very powerful po ito na magnet. At kung makikita nyo nga ay ano, slightly magnetic. Dito nga nakapag-decide ako na mag-machine test muna. Oo, kasi pala desisyon ako eh. Nung pinail ko nga, eto yung naging itsura. Part na kiniskisan ko or pinail ko, medyo namuti siya. Nung tinest ko nga siya, eto yung kinalabasan. So, N A. So, pag N A, ibig sabihin hindi ginto. Ngayon, mag-acid testing tayo para sa Team Kaskas. Imagine niyo na lang na malinis yung blackstone ko ha. Kita nyo ba? Madilaw naman yung sample, which is good. Pero yun nga lang, nung pinatakan ko na ng acid, eto oh, saglit na saglit lang na-dissolve yung sample na kinunan ko. So, double confirmation na talagang ito ay hindi ginto. O diba? Kita nyo yan? Talagang ang bilis na wala nung sample. So, kung hindi siya gold, ano ba siya? At yung akala ko nga na ito ay bell, hindi pala, miniature doll set pala siya. So bali upuan pala ito ng doll. At bukod dito sa upuan, meron pa palang iba tong mga kasama. At kung saan nga siya gawang metal, ito po ay hindi ginto kung hindi gawa sa brass.